Tip tatlong araw sa mawawala na ang ubo mo. Mapupuksa ang pulmonya at bronchitis sa loob ng pitong araw. Magpaalam sa hika, C O P D, tuberculosis pagkatapos ng isang hanggang dalawang buwan. Ang sakit na ito ay hindi umuulit sa buong buhay mo. Halina't samahan ako ngayon upang malaman ang tungkol sa herbal milk, Lung Gold Milk, na nakatulong sa daan-daang libong Pilipino na maalis ang mga sakit sa paghinga. Ang produkto ay ang pinakabagong teknolohikal na tagumpay ng New Zealand Institute of Lung Technology kasabay ng mga eksperto ng W H O na nagtrabaho at nagsaliksik sa loob ng tatlong taon. Opisyal na inilunsad noong dalawang libo dalawampu't isa at lumilikha ng isang rebolusyon sa medisina sa Asia na may function ng pag-convert ng mga natural na mahahalagang langis sa nanoparticle upang makatulong na buksan ang trachea at alisin ang dumi, suportahan ang pagbabagong buhay ng tissue sa baga, i-filter ang mga toxin at alisin ang mga lason. Light for two weeks, heavy for two months, lahat ng toxins na naipon sa katawan ng matagal ay aalisin.
Paalam sa mga oras ng hingal na pagod at paalam sa mga gabing walang tulog dahil sa ubo, hirap sa paghinga at hirap sa paninikip ng dibdib. At dahil ngayon, ang Lung Gold Milk na hawak ko sa aking kamay ay magiging isang maasahang kasama na tutulong sa inyo na pagginhawain ang mga paghihirap sa paghinga at linisin ang iyong baga at palakasin ang mga ito. At makakatulong din ito sa inyo na dumaan sa bawat araw ng mas komportable nang sa gayon ay mamuhay kayo ng mas malusog, mas maligayang buhay na nakatuon sa mahahalagang bagay. At para sa mga dumaranas ng ubo, pananakit ng lalamunan o pamamalat, o pulmonya, bronchitis, hika, C O P D, para sa mga nahihirapan sa mga sakit ng paghinga at patuloy na ubo at sa kabila ng paggamit ng iba't ibang mga gamot ng walang lunas. Huwag palampansin ang sandali sa aking live stream ngayon. At ako ang parmasyutiko na si Chloe at ginagarantiya ko na napaka-epektibo pagkatapos lamang ng pitong araw ng paggamit ng ating produkto. Kahit na ikaw ay isang manggagawa na kailangang magtrabaho sa mga pabrika na may maraming usok, alikabok, at nakalantad sa maraming mga nakakapinsalang sangkap.
O ikaw ay isang guro na kailangang magsalita araw-araw, madalas na mag-lecture na humahantong sa pananakit ng lalamunan o patuloy na pag-ubo. Ang iyong mga matatandang kamag-anak ay may mahinang kaligtasan sa sakit at madaling kapitan ng sakit. Madalas na nagkakasakit na patuloy na pag-ubo. Para sa mga batang may edad na tatlo pataas na may mahinang kaligtasan sa sakit, hindi matatag na immune system o madaling kapitan ng sakit dahil sa pagbabago ng ating kapaligiran at sa pamumuhay din at hindi mahuhulaan na panahon. Bibigyan sila kaagad nitong Lung Gold Milk. Ikaw ay dapat mag-order kaagad. Isang pagkakataon na makakuha ng Lung Gold Milk sa abot na kayang presyo. Kung hindi ka bibili ngayon, kailan pa?